Buong akala nga ni Betsy ay maging maayos pa rin siya kahit hiniwalay na siya ni Robert. Subalit dito na nga magsisimula ang kanyang kalbaryo sapagkat lahat ng kanyang kalandian ay magkakaroon na nga ng consequence. Maghihirap na muli itong si Betsy dahil wala na siyang access sa ATM card nga na ginawa nga nitong si Robert dahil ipinatigil na niya ang supply dito at nakablock sa main principal na ito nga si Robert. Kaya naman itong si Betsy ay nagmukha nga siyang basura matapos nga buhati ng mga bodyguard. Nag-eskandalo siya sa loob nga ng bangko. Kaya naman muli naman siyang nagtrending ulit. Kahiya-hiya ang kanyang ginawa. Pinagtawanan lamang siya ng mga tao at kinuhanan pa ng video. Samantalang makaabot nga ito kay Jenna. Hindi nakangiti itong si Jenna. Subalit, ramdam niya ang galit at napakasatisfying para sa kanya ang makita na magdusa nga itong si Betsy at tingin niya ay deserve ni Betsy ang lahat dahil hindi niya iningatan ang posisyon na meron siya at sinaktan niya ang ama na si Robert, kaya naman natural lang na dadanasin niya ang hirap kung saan sinayang nga niya ang nagrereklamo na itong si Robert.
Lahat.
Sinabi niya nararapat lamang na maranasan ng mag-ina at mula nga sa araw na iyon ay wala na silang mahuhuthot ni kahit 5 piso mula sa kanya. Sinayang nila lahat kaya naman nararapat umano nagmagdusa ang mag-ina. Napaisip itong si Robert, agad niyang sinabi dito sa kanyang driver kung hanggang kailan ba niya mararamdaman ang sakit at hapdi sa kanyang puso. Sagot naman ito sa kanya ay natural lamang ang kanyang nararamdaman sapagkat habang may sugat ay makirot pa ito kaya hindi basta-basta. Ngunit payo ng kanyang driver na kahit gaano kalalim ang sugat ay darating din ang araw na maghihilom ito at papatawarin din niya ang kanyang asawang si Betsy. Sa kabilang banda, hindi na nga mapakali ang mag-ina. Inis na inis maging itong si Aling Susan na nadamay sa kalandian ng kanyang anak na si Betsy. Sinisi niya ang kanyang anak. Sinabihan na nga niya ito ng ilang beses na nga na pinigilan sa kanyang nararamdaman pagdating kay Gerald. Ngunit hindi ito nakinig. Sa kabila naman noon ay kampi pa rin itong si Susan sa kanyang anak. At sinabi niya na kahit anong gawin at kahit balik-baliktarin ang mundo ay may karapatan pa rin siya sapagkat siya ay asawa. Gigil na gigil na si Betsy kung papaano nga sila makakuha ng pera mula nga kay Robert. Kaya naman kumonsulta sila ng abogado. Sinabi ng abogado na mayroon siyang magiging laban, ngunit hindi madali ang kanilang pagdadaraanan, lalong-lalo na. At itong si Robert ang may source ng supply ng kanyang ATM. Hindi niya ito basta-basta, maliban na lamang kung makipag-usap siya sa kanyang asawang si Robert at humingi ng patawad.